The Monday 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtuto at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. It's Buong kwersa it's ng Brigada News Team, it's team it's mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Mindanao. Kami handang maghatid it's ng impormasyon, balita at updates. Mula sa pagbubutohan hanggang sa bilangan, si si tayong nakaantabay. Nakaantaba maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate. 2025, the Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan. Live mula dito sa Maynila. From Cebu. Sa General Santos City. Sa Libak, Sultan Kudarat. Patabato City. Trento, Agusan del Sur. The Music and News. Our Our series. Series. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Elections Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. aba Lives. <laughs> MAKABAGONG tunay na radio, tunay na radio. angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure. and our pride join the brigada advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart of the delightful philippines isang bayan isang tahanan sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo brigada In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time, Alasa sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat tumatagal. Six Six sa bagong balita. Rinig, Rinig. Sapo um bansa, sa buong bansa. Na na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Bulan sa Brigada News FM Manila. Drive Max, Drive Max. Umangat Umangat. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Umano'y kontrata ng Chinese Embassy para magkaroon ng troll farm na bunyag sa Senado. Posibleng panghimasok ng China sa paparating na eleksyon na diskubri rin pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas ilalarga rin nationwide. Palasyo, binatikos naman si VP Sara sa umano'y pambubudol remark nito hinggil sa programa. Pagbebenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas may strategic value ayon sa isang kongresista. PNP iniimbestigahan na ang posibilidad na sniper ang bumaril at nakapatay sa alkalde ng Rizal sa Cagayan. At ilang mayoralty candidate sa Maynila at iba pa Pagpapaliwanagin, dahil sa umano'y vote-buying DRIVEBATS PANDITA Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines, News FM Philippines. In the heart of changing lives Helping and inspiring people to achieve a better life. Sama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at reses ng Power Cells herbal capsule. Ito i Dry Max, Brigada Balita Nationwide. Dry Max, Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Webes, April 24, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Matapos ngang ituloy ngayong araw sa Senado ang pagdinig ng Senate Special Committee On Philippine Maritime at Admiralty Zones, Senador Tolentino isiniwalat na mayroong kinontrata ang Chinese Embassy na Troll Farm sa Pilipinas. Para sa kabuang detalye, Brigada Ann Cortez, Ibrigadamo po sa isang pasabog na impormasyon ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang naging pagdinig ngayong araw ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones. Isiniwalat kasi ni Tolentino sa naturang pagdinig na kinontrata ng Chinese Embassy ang isang kumpanya na kung tawagin ay Infinitus Marketing Solution Incorporated na nakabase naman sa Pilipinas para magsilbi bilang kanilang troll farm. Nagbayad ang embassy ng China sa Infinitus Marketing Solutions ng 930,000 pesos. Ang bangko, Bank of China. Bank of China for the activities mentioned in the contract, in the service contract. Mamaya po, ipapakita ko kung anong scope ng trabaho na, bin na sa pinagbayaran ito para ma ma malaman din natin at ng ating mga kababayan na hindi ito simpleng kontrata. Ito pong kontrata at kabayaran ito ay pagyurak sa dignidad ng mga Pilipino. Pagyapak sa dignidad ng Pilipinas tayo naman sa National Security Council, tukoy na nila ang mga kandidato na hinihinalang tinutulungan ng China. Bagamat nga tumanggi ang mga ito na sabihin ito sa publiko. Uh, identified, Al identified na, na, rin na rin yung mga kandidato. Yung yung mga kandidato. kandidato. sinisiraan okay. nila. Well, unang-una, lababas na naman okay. sa, sa hearing kanina. Mm -hmm. Sir Dr. Tolentino, isa sa mga sinisiraan because of uh, his position on, mm -hmm. ano, on the maritime zones yes. law, yung mga ganun. Ayun pa kay Malaya, tinataya naman na aabot sa mahigit sampung influencers ang sangkot sa pagiging local proxy. Ang local proxy ay tumutukoy sa isang individual na nag-amplify o nagpapaingay palalo sa mga pahayag ng China. Umaasa naman din ito na bagamat malaki ang kalaban ng Pilipinas, ay hindi nga titigil ang mga Pilipino sa paglaban ng kanilang mga karapatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of Authority. Nationwide. Nationwide. Nanindiga naman ang Palasyo ng Malacanang na walang halong politika ang pagpili sa Visayas bilang pilot area ng 20 peso program kung saan mabibili ang bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Maliban sa Visayas, asahan din daw na ilalarga rin nationwide ang pagbebenta ng murang bigas. May banat din ang Palasyo kay VP Sara matapos nitong sabihin na pambubudo lang ang pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo! Brigada! Unang una po, uh, nasabi na sabi po sa atin ni Secretary um, Kiko Laurel na kaya po Visayas, unang-una po, maraming stocks po ang NFA sa nasabing lugar at sila po ang naunang magsabi ng pakikipag-cooperate sa Pangulo sa pagbibigay po ng subsidiya. Kaya po nauna po ang Visayas areas. Ito rin po ay pinatutuhanan pinatotohanan po ni Governor Gwen Garcia. Ito ang paliwanag ng palasyo ng Malacanang kung bakit ang Visayas Region ang napiling pilot area para sa pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas. Dumipensa rin ang palasyo kung bakit ngayon lang ito ipatutupad tatlong taon makalipas ang huling presidential election kung kailan binitiwan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang campaign promise hinggil sa murang bigas unang una po uh, sa budget po hindi po agad kinaya or masasabi natin na pinag-aralan kung paano ito mapapatupad. At ngayon po na po natin, hindi po ba dapat mas magpunyagi tayo? At uh, kumbaga ay uh, sabihin natin isang tagumpay ito ng pamahalaan para sa taumbayan. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro, inaayos lang sa ngayon ang ilang isyo sa logistic at asahan na rin daw na agad ipatutupad ang programa sa iba pang bahagi ng bansa. Samantala binweltahan ni Castro si VP Sara Duterte matapos nitong sabihin na binubudo lang ng administrasyon ang publiko para sa nalalapit na eleksyon. Unang-una po, uh, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon uh, at mag-deliver ng uh, bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Ngayon po, naunti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng pangulo. Bakit muli na naman silang nagsasalita nagiging negatibo? Sana po sa mga leader ang tunay na leader at at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay. Dinipensahan rin ni Castro ang kalidad ng bigas at sinabing hindi ito panghayop. Matapos umani ng batikos ang programa, kabilang na ang komento ni VP Sara na maaaring mababang uri ng bigas ang ipamamahagi sa murang halaga. Hindi porkit po umura ang bigas, sasabihin na panghayop ana sabing bigas liliwanagin lamang po natin ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang 33 pesos so wag po nating uh, maliitin ang mga farmers natin dahil local farmers po manggagaling ang bigas na ito kapag po sinabi ninuman na ito ay panghayop na bigas. Minamaliit po natin ang mga farmers natin na nagbebenta po sa NFA. Samantala, target din ang pamahalaan na ma-sustain ang programa hanggang taong 2028. Kaya naman, kabilang sa pinag-aaralan nila sa ngayon, ang paglalaan ng pondo para dito simula sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 15.1 Brigada News sa Femadala, The Music and News Authority. Right backs. Right backs. Brigada Bandita, Nationwide. Nationwide. Oras natin mga kabrigada, alas 6.10 na ng gabi. Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay senator Marculeta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marculeta, iboto ninyo. Let us bring back our President, no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas. Marculeta, Marculeta sa Senado. Marculeta sa senado. Mula sa PDP Party, iboto pagkasinador Marcoleta, number 38 sa Balota. P4B. Jun 2, General Santo City. Excited. Max. Fried Brigada Nationwide. E kinalugod naman ng isang kongresista ang hakbang ng gobyerno na magbenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas. May strategic value daw kasi ito kahit sa Visayas pa lamang aarang ang programa. May report si Brigada Haji Camino. Ibrigada e mo. Brigada. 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 Sinuportahan ni House Quinta Committee Overall Chairman Joey Salceda ang hakbang ng gobyerno na magbenta ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas. Ayon kay Salceda, may strategic value ang paglulunsad ng programa lalo na sa isang rehiyon na may logistical challenges. Nananatilia niya ang paninindigan ng Super Committee sa Kamara na ang ganitong uri ng programa ay dapat na ipatupad sa mga lugar na lantaran ang price manipulation. Ipinaliwanag ni Salceda na makatwiran ang implementasyon ng 20 pesos rice program sa Visayas dahil isa ito sa mga lugar na logistically isolated. Gayun man, iginiit nito na mas mainam naggawin ito kapag hindi harvest season upang maiwasan ang negatibong epekto sa farm gate prices. Hindi pa naman umano malaking alalahanin sa kasalukuyan ang pinangangambahan. Ngunit dapat na maghanda ang National Food Authority sa kanilang mandato sa pagpapatatag ng presyo ng bigas. Sisimula ng initial rollout ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa tatlong rehiyon sa Visayas, particular na sa Western, Central at Eastern Visayas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Climax, Brigada Bandita, Nationwide. Nationwide. Samantala, nagpapatuloy ang investigasyon sa pagpatay kay Mayor Joel Ruma ng Rizal, kagayana. Sinisilip na rin ang pulisya ang anggulong isang sniper ang bumaril sa alkalde. Brigada Kath Austria, i-brigada e mo! Brigada! Patay matapos barilin ang alkalde ng bayan ng Rizal sa Cagayan habang nasa gitna ng pangangampanyak kagabi. Batay sa ulat ng pulisya, alas 9.30 ng gabi ng barilin si Mayor Joel Ruma sa loob ng gymnasium sa barangay Iluro sa naturang bayan. Tatlong individual pa ang nadamay sa insidente. Tinututukan na ngayon ng PNP ang anggulong isang sniper ang responsable sa pagpatay kay Mayor Ruma. Tinamaan ng isang bala ng caliber 5.56 sa kanang balikat ang alkalde na tumagos sa kanyang likuran. Na-recover din ang isang basyo ng bala sa lugar na hinihinalang pinagmulan ng putok at pinaniniwala ang pinwestuhan ng sniper. Ang tama po ng biktima ay sa kanyang kanong balikat na nanggaling po marahil sa batas na lugar at the, through intro po yung gunshot wound sa baba po sa kanyang victim. din po yung anggulo na dahil na ang narinig po ng na putok ay sa lamang galing sa labas. Pinukonsider po <coughs> na suspect isa po sniper po sapakat may nakuha din po sila ng isang basyo ng caliber, caliber 5.56. Doon po sa lumahit ng cave, passing for location lang sa ako. Nasa kostudiya na rin ang binuong Special Investigation Task Group ang apat na local police security ng alkalde para kuhanan ng pahayag at inaalam na kung nakaganti ng putok dahil may tatlong nasugatan. Isa salang din ang mga pulis sa paraffin test at isa sa ilalim sa forensic ang kanilang service firearm. Nasa positive po sila ngayon okay. na press ITG para kuhanan po ng mga statement at ipaparapin din po at uh, mm -hmm. forensic din po sa iyo kanilang mga issue para po. Para po matitermin natin kung sino po ang possible na sa mga na po sa Mico, sa na sa ngayon, nagsasagawa na ng hot pursuit operations at high-risk checkpoints ang pulisya para madakip ang sospek o mga sospek sa naturang insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath, Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority. Max. Brigada, Nationwide. Nationwide. Kinumpirma po ng Commission on Elections o Comelec na bibigyan ng kanilang task force kontrabigay ng show cause order ang ilang mga kandidato dahil naman sa di Monay vote buying. Kabilang sa mga pagpapaliwanagin, nila ay sina... Manila Mayoral Betts Escomoreno at Samuel Versosa. Kasama rin dito si Caloocan City Mayor Along Malapitan. Sabi ng Comelec, ang nakitang insidente na posibleng pagbili ng boto kay Moreno ay ang Diomanoy pamamahagi ng 3,000 pesos sa mga public school teachers habang kay Versosa naman ay ang pamamahagi ng mga goods na may pangalang SV. Maliban sa tatlong kandidato, pagpapaliwanagin din sina Julian Cusiteng o Julian Cusiteng na kandidato sa Quezon City. Atty. Levito Baligod na tumatakbong kongresista sa Leyte. Asawang si Marilu Baligod na tumatakbong pagkaalkaldi sa Baybay City. Kat Marcelo Hernandez na kandidato naman sa Bulacan. At Jerry Jose sa Nueva Vizcaya. At Richard Co na tumatakbo sa Masbate. Max. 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 Brigada bandita. Nationwide. Nationwide. Inaluhan ni Senatorial Aspirant Rodante Marcoleta ang rally sa Kalibo Aklan ngayong araw. Senaturang pagtitipon ay binansagan siyang adopted son of Kalibo. Isinulong doon ni Marcoleta na tanggalin ang 12% VAT ng kuryente na kung tutusin ay sa Pilipinas lang umano mayroon at isa sa mga sanhi ng paghihirap ng mga Pilipino. Back. Sorry, Brigada Balita Nationwide Nationwide. It mga kabrigada bumisita naman ng wantahanan sa Pasig City upang mas maibahagi sa malaking bilang ng komunidad ang platformang hatid nito. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo. Brigada. Kasing init ng sikat ng araw ang naging pagtanggap ng mga pasigenyo sa karavan ng ilang mga kandidato kasama ang wantahan ng Party List. Mainit na sinalubong ng mga residente si Partido Demokratiko Pilipino Senatorial Candidate, Senator Christopher Bongo. Palakpakan na may kasamang hiyawan ng eksena. Pero siyempre, hindi rin nagpahuli ang wantahanan. Sa ilalim ng pampulitikong adhikain, isinusulong ng wantahanan ang maayos at abot kayang pabahay, mas maayos na kita para sa lahat, maayos na social protection, mapagtibay ang bawat komunidad sa oras na sakuna at kalamidad, mapalawak pa ang tulong sa edukasyon para sa lahat, at ipalaganap at gawing institusyonal ang kanilang advokasya na end now. Labing walong araw na lamang bago ang halalan, kaya puspusa na ang pangangampanya ng mga kandidato. Patuloy naman ding pinapaalalahanan ng COMELEC ang mga kandidato at maging ang mga botante na iwasan ang pagbili at pagbenta ng boto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jiko Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority. Drive max, brigada bonita, nationwide. Nationwide. My koho binantayan upang kumpleto. Balikan, kompleto. Drive max, drive max, brigada bonita, nationwide. Pride max. Pride max. Brigada Balita nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Seven Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada New Seven Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada. Lay bagyo at Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Okay. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide Mula dito sa Brigada News FM Manila Drivemax Brigada Balita Nationwide Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule Lalaking angat, tumatagal Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.